Alam nyo ba kung anong fertilizer ang pwede sa mga tanim nating pechay? Hello mga ka-agri! In this video, magbibigay po kami ng example ng mga chemical at organic fertilizer para sa mga tanim nating pechay. Coming up! Etong mga pechay ay fast-growing plant. Mabilis po silang lumaki, nangangailangan sila ng maraming tubig at nutrients na mataas po sa nitrogen. Nitrogen yung kailangan ng halaman para lumaki at gumanda yung mga dahon. Po ay nagmamadali or walang time na gumawa ng organic fertilizer, pwede po kayong gumamit ng mga chemical fertilizer. Pwede po kayong bumili sa mga agri-supply ng urea, yung forty-six zero zero. forty-six percent ng nitrogen, zero percent ng phosphorus at zero percent ng potassium. So forty-six percent puro nitrogen lang po yung meron dun sa urea. Maliban po sa urea, pwede tayo mag-apply ng ammonium phosphate o yung sixteen twenty zero. sixteen percent nitrogen, twenty percent ng phosphorus at zero percent ng potassium. So meron siyang pampadahon at pampaugat, pero wala po siyang pampabulaklak kasi zero pa rin yung kanyang potassium. Then yung pangatlo, yung triple fourteen, yung complete fertilizer na fourteen fourteen fourteen, fourteen percent nitrogen, fourteen percent phosphorus at fourteen percent ng potassium. Yan din po yung ginagamit ng ibang mga farmer. Tignan nyo lang po yung unang number doon sa fertilizer na binibili ninyo. So yan po yung representation ng nitrogen. So mas mataas na percentage, mas mataas yung nitrogen content, mas maganda siyang gamitin sa mga leafy vegetables tulad ng pechay, lettuce at mustasa. Ano po yung advantage ng chemical fertilizer? Number one ay accessibility. Mas madali po tayo makapag-access sa mga chemical fertilizer kasi available po yan sa mga agri-supply, sa online shops. So madali tayong makahanap ng fertilizer para sa ating mga halaman. Pangalawa, napakabilis po ng epekto nito. Between three to five days lang makikita na natin yung resulta kasi yung design ng mga chemical fertilizer ay direktang nagpapaganda sa ating mga halaman. Pero wala po silang naitutulong dun sa pagpapaganda ng ating mga lupa. Ano naman yung disadvantage? Number one, may gastos kasi bibili tayo ng fertilizer. Pangalawa, pagka naparami yung pag-apply natin, pwede pong malusaw yung ating tanim, lalo na po yung urea. Napaka init po niyan sa mga halaman. Although pag tinimpla natin sa tubig, malamig, pero pag dinilig natin at naparami sa kinakailangan ng halaman, pwede po siyang malusaw. So meron pong biniling, uh, chemical fertilizer. Usually ganito po yung itsura niya, mga pellet, mga bilog-bilog na maliliit. So iba-ibang kulay, yung urea kulay puti, yung potassium na zero zero sixty kulay pula, yung complete fertilizer merong kulay itim, merong kulay gray. So depende po sa manufacturing. So ito po yung kanyang itsura. Kung nakatanim yung inyong mga pechay dyan sa hanging planter or sa container, kailangan po ilang pirasong butil lang yung ilalagay natin. Or kung tutunawin nyo po ito sa tubig, dapat sakto lang, hindi pwedeng marami kasi pwedeng matunaw yung mga tanim nating pechay. Organic, marami po tayong pwedeng gamitin, pero unahin muna natin yung benefits nito at advantage sa ating mga halaman. Number one, yung ating mga fertilizer ay halos libre yung karamihan. Kung meron man gastos, napakamura lang kumpara po sa binibili nating mga fertilizer. Pangalawa, safe po ito sa ating mga halaman, sa lupa, pati po sa mga tao na kumakain ng ating mga tanim. Pangatlo, nakakatulong po yung organic para pagandahin yung ating lupa. Tapos yung lupa na po yung bahala magpaganda sa ating mga halaman. Number one organic fertilizer ay yung fish amino acid. Gawa po siya sa isda. Pwede yung laman ng isda, bituka ng isda, hasang, pwede po yan. Walang problema. So pwede kayong humingi sa palengke yung mga pinaglinisan na isda. Tinatapon lang po yan. Pwede natin hingin sa palengke para hindi na tayo gumastos. Tapos lalagyan natin siya ng molasses. Kung wala po kayong molasses, pwede yung brown sugar. So one is to one ratio, kung gaano karami yung isda, ganoon din po karami yung asukal or yung molasses. Ilalagay nyo po siya sa plastic container. Then, paghahalo natin yung dalawang materials na yon, tapos ipo-ferment natin siya ng dalawang linggo. Ilagay nyo po sa lugar na madilim, tuyo at hindi nasisikatan ng araw. Then, paggamit po nun, twenty milliliters per liter of water. So, yung pag-i-spray natin twice a week. So, halos lahat po ng mga concoction, same yung ratio. Uh, twenty milliliters per liter of water, tapos dalawang beses sa isang linggo. Then, pangalawang organic fertilizer, yung fermented plant juice. Itong fermented plant juice, gawa siya sa mga dahon. So, mayaman siya sa nitrogen, same with fish amino acid. Pero maganda sa fermented plant juice, meron siyang natural growth booster. Nakakatulong siya para hindi mabansot yung ating mga halaman. So, gawa siya sa mga pinaghalo-halong mga dahon, mga crops na mabibilis tumubo tulad ng kamote, kangkong, alugbate, malunggay, ipil-ipil, kakawate, saha ng saging. So yan po yung pino-ferment. Same din yung procedure, nilalagyan din siya ng molasses, tapos pino-ferment for two weeks. Pangatlong organic fertilizer, yung chicken manure o yung dumi ng manok. Kung meron po kayong alagang mga manok, pwede nyo pong gamitin yung kanilang dumi. Patuyuin po natin, saka natin i-apply sa ating mga halaman. Actually, kahit anong dumi ng hayop, pwede natin gamitin. Maliban lang po sa aso tsaka sa pusa kasi meron pong parasite yon. Mataas lang po yung ammonia content ng dumi ng manok compared sa ibang mga uh, animals tulad ng baka, kambing, rabbit. Kaya madalas pong ginagamit sa mga leafy vegetables yung dumi ng manok. Number four fertilizer, yung ating swamp fertilizer. So ito po yung mga binabad na mga organic matter, yung mga kitchen waste, balat ng gulay, balat ng prutas, balat ng itlog, mga damo, mga dahon. Pinagsama-sama na po natin dyan. Tapos yan po yung pinagdidilig natin. Pero sa pechay, kapag ka malapit na po ko mag-harvest tulad dito, hindi ko na ginagamitan ng swamp fertilizer kasi medyo maamoy po yung ating fertilizer na yon. Binibigay ko lang siya during early stage. Pero pag ganito na, na pwede nang pitasin yung mga dahon, yung ginagamit ko dyan yung fermented plant juice. Panglima, yung grass clipping tea. So same din siya with swamp fertilizer. Binababad po natin yung mga dahon, yung mga damo dun sa tubig ng tatlong araw. Tapos yan po yung pinangdidilig natin. Yan po ay merong mataas na content ng nitrogen. Kaya nakakatulong siya para pagandahin yung mga dahon ng ating mga tanim na pechay. Sa pag-apply naman ng organic fertilizer, pwede po natin siya i-drench, idilig dyan sa pinakapuno ng ating mga tanim. Pwede rin tayo mag-foliar feeding. So titimpla natin siya sa tubig, twenty milliliters per liter of water. Tapos i-spray natin sa ilalim ng mga dahon. Kasi nandyan po yung mga stomates. So dyan po papasok yung mga nutrients na binibigay natin sa ating mga halaman. Ang application po nito ay early morning and late afternoon para open pa yung mga stomates dyan sa ilalim ng mga dahon. So sana po nagkaroon kayo ng idea kung anong mga fertilizer yung pwede natin ibigay sa mga tanim natin pechay. Kung sa tingin niyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!